Para po sa mga namumuno ngayon, kung sakaling pong may mga nasingil naman po sila at pwedeng ipamahagi sa aming mga kabarangay, eh, pwede naman po namin maantay po namin yung kung ano po at kung kailan po nila yon ipamumudmod.
Isa pang residente ang ating makakapanayam dito po sa Barangay Naglabrahan at ang ating paksa pa rin ay kaugnay po doon sa natatanggap na bigas ng mga residente mula doon po sa buwis na mga reaper harvester na kinokolekta po ng mga barangay.
Ako nga po pala si Ginang Nora Tabing ng Barangay Naglabrahan, Guimba.
Okay lang po ba na yun po ang ating pag-usapan?
Okay lang po. <laughs>
Ayan. Kailan po kayo huling nakatanggap ng bigas mula sa buwis ng mga reaper harvester?
Ang pagkakatanda ko po, sir, is yung last na tag-araw ng 2023. Yun po
Last na tag-araw, 2023.
Opo, ng 2023.
Ngayong 2024 po, meron na po ba kayong naririnig o ipinamamalita ng barangay na mamimigay sila ng bigas?
Ang bali-balita po, sir, is naningil nga daw po sila ng mga buwis ng reaper dito sa aming barangay, na yun naman po eh talagang inaasahan ng mga barangay, mga tao sa barangay na ipamimigay yung mga yon. Kasi po dati po kasi sa dating namumuno na si Kapitan Paul Alcantara, eh every cropping po yan is na, may natatanggap po kaming bigas galing sa kanya, na galing sa buwis po ng reaper.
So, mula po sa barangay ngayon, yung kasalukuyan namumuno, meron na po ba silang naipamamalita na schedule ng pamamahagi?
Wala pa po sa ngayon.
Oo.
Wala pa po kaming nababalitaan. Pero ang pagkakaalam po namin is nakasingil na po sila sa reaper.
Ito, inaasahan po ninyo na sa mga susunod na mga araw o buwan ay merong matatanggap kayo na bigas mula sa nakolekta buwis sa mga reaper harvester?
Eh, sana nga po meron kasi po karamihan naman po ngayon na nakikita namin sa Facebook sa mga bawat barangay is pinopost na po nila na naghahati-hati na po sila sa kwan. I mean to say, namumudmud na ang barangay nila. Eh, ito pong sa aming barangay na dating nakakakuha kami noon, eh sa ngayon po eh wala pa naman po kaming natatanggap.
Baka gusto niyo pong magbigay ng mensahe sa ating pamahalaang barangay.
Para po sa mga namumuno ngayon, kung sakaling pong may mga nasingil naman po sila at pwedeng ipamahagi sa aming mga kabarangay, eh pwede naman po namin maantay po namin yung kung ano po at kung kailan po nila yon ipamumudmod. Yun lamang po.